Tama eh. yes, yes, yes. yes, yes, yes. Di ba raramdaman niya? Mamaya pa yan. Kita-kita ko eh. Boss, may ka? Mo mo ano. ka? Limo mo yung ano. mo. Bati, ano po? Ah? Ay, patay tayo dyan. Uh, naman wala naman. Wala. Student permit lang daw. Hindi, Ay, ano. Pero, uh, hindi pwede yan. Paano muna kayo, sir? Ha? Ah? Ba't ikaw lang so sorry? Sir, okay lang yung sir. Ha? Hindi sir. Hindi pwede Hindi mo pwede sabihin. Hindi pwede, hindi pwede. Okay pwede. lang sila sir, okay lang kayo. Pero hindi nyo sabihin. Hindi pwede ganun. May ano po yan. Okay na po sa akin po yan. Ha? Okay na po sir. Hindi okay. di pwede. Hindi pwede, hindi pwede, pwede ganun. Uh, no. Kau sabi tu, ikut tu video, nak na yan. nayaan, nak direct tu na

Delikado yun oh, sir, hindi so, po pwedeng ano. Marami nakakita. Ilan kila kami? O isa, sino nakakita? Ako nga nasa harapan. Ako pa daw. Nakakita rin pa nga. Nga, hindi nga namin ipapos. Anak, para sa'yo rin yung anak. Ang mga maluwag yung Kaya mo namin mama ka <laughs> Ha? Hindi naman 'yan din. Hindi po sa Hindi Ikaw. Ikaw ang kasama mo. O lang <laughs> sa ngayon Hindi mo Oo. Oh, Pagka na ko matos ka, tingnan okay. mo. ano mga, ano gagawin mo? Paano tali? Oo, oh, oh. Maraming nangyaring ganyan. Binaliwala. Pagdating ng bahapon, malala na. Kahit saan po ganito, wala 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 namang may tutut. <laughs> Ang hindi makakatulong. Kung di nalang sa ospital, nakatulong. okay Para malamin nyo. Ayan na. So, hindi na bangga. Oo, oh, sir. Hindi na bangga. Gabo.